Guys, good morning! Nandito na kami sa Barangay Burak, Salcedo, Eastern Samar. Etong dagat na to, magkakarugtong ito.
Hello.
Hello, Arya, yung aking.
Welcome to my vlog.
Wow! Nagblablag daw siya. Nasaan ka, Arya? Barangay Burak, Eastern, Salcedo, Eastern Samar. Okay, baby. Say hi. Good morning to all.
Good morning.
Yes, nag-i-enjoy si baby. Gumagawa siya ng castle. Yan. Itong dagat na to, itong baybayin na to, magkakarugtong ito ng Yolanda Beach. At saka yung Locso-on. Yan. Ngayon, nandito kami sa Barangay Burak. Yan, kasi mga magkakasunod lang yan na barangay, ayon. Low tide din. Kaya hindi malayo yung ano ng dagat, ayun no. Yun guys, yung ibabalik ko lang uli, oh, ibabalik ko lang yung camera. Yung bato daw yan na nakikita nyo, ayun no, yung sa malayo na malaking bato. Natangay daw yun ng Yolanda, ayun no. Napunta sa dalampasigan. Oh, ang lakas talaga ng ano. Yan. Eto, Luciano, natangay din yan ng Yolanda. Yan. Oh, yan. Natangay daw yan. Yan, oh. Tapos, yung hanggang dulo din yan. Yan, papunta na yan ng Matarinao, no? Yan. Ang haba talaga ng dalampasigan dito sa kanila. Yan, oh. Yung buhangin dito sa kanila kasi hindi, wala naman nagde-develop dito ng beach. Nandun yung mga beach sa may bandang Barangay Hagnaya. Yan, kaya medyo maraming mga dumi na napupunta dyan. Yes. Kasi hindi naman nalilinis to kasi wala namang beach. Hindi katulad doon. Kaya yung buhangin nila doon malinis. Dito, talagang magsasawa ka kasi napakahaba talaga to. Magsasawa ka talaga. Kung magja-jogging ka dito tuwing umaga, o napakaganda. Yan. Iikutin ko ulit. Maganda sana kung high tide. Lagi tayong natatapat sa low tide. Yun, nung pumunta kami ng Locso-on, Yolanda, low tide din yun. Yan o, ang layo ng dagat. Ano yon?
Oh, maliligo na kayo. Naghihintay kasi kami ng high tide para yung dagat nandito, oh. Ayan, oh. Oh, maraming mga maliliit na isda. Ayaw ko pang magbasa kasi malamig yung dagat. Oh, aga pa. Maaga pa kasi guys, 7 pa lang ng umaga. Nandito na kami. Yan, oh. Yan. Ang ganda ng view pag tiningnan natin. Yan. So, ganun lang muna ang aking share sa inyo. Kasi naghihintay tayo na mag high tide para maganda ang pagligo. Thank you for watching!